Sa pamayo kan mga bareta, labing-sais na election-related violence, naitala kan Bicol P N P. Lakbay Alalay Program kang D P W H para sa undas, liwat na nagsikad. Paninigarilyo sa laog kan mga pribado asin pampublikong kamposanto, maigot na pinagbabawal. Kasulo, naitala sa mismong aldaw kang eleksyon sa Catanduanes. Asin, nitso na ipigdisenyo sa sarong branding hairstyling product, agaw pansin sa sarong kamposanto sa Albay.
Sobrang ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na banggi, Miyerkules, primerong aldaw kang Nobyembre taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labing-sais na election-related violence naitala kang P N P Bicol. Anom sa treinta y uno embueltong suspitsado, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Uminabot sa labing-sais na insidente ang naitala kan P N P Bicol ngunya na taon, may kinaaraman sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections. Sa datos na ipigpaluwas kan P N P pon Agosto twenty-eight hasta Oktubre thirty, lima ang binawian nin buhay dahil sa B S K E election, saro ang nairido, apat ang lugadan mantang anom ang unharmed. Sa nasambit na bilang, saro ang incumbent candidate, lima ang incumbent kagawad. Mantang sa mga bagong aspirante, saro sa pagkapunong barangay, saro sa pagka-S K chairman asin duwang barangay kagawad. Anom sa labing-sais ang supporters kan mga kandidato. treinta y uno ang bilang kan mga suspetsado, twenty-three ang at large, anom ang arestado, saro ang nagadan asin saro sa mga suspect an unidentified pa. Kabale sa mga naitalang election-related violence iyo ang shooting incident sa Libon, Albay, kung sain gadan ang sarong incumbent barangay chairman habang at large pa ang suspect na buminadil digdi. Siring man ang shooting incident sa barangay Maingaran, Masbate, kung sain gadan ang sarong kandidato pagkakagawad mantang lugadan ang kaalyado kaining punong barangay. Duwa sa mga suspect ang arestado mantang anom at large pa. Idugang pa ang shooting incident sa Baleno, Masbate, kung sain sarong sibilyan ang nagadan habang ang mga sospek ang at large pa. Sarong kandidato pagka-barangay chairman ang nagadan man sa nangyaring shooting incident sa Placer, Masbate. Duwa man ang naitalang lugadan sa pangyayari, mantang mantinidong at large ang anom na sospek sa krimen. Sa Sorsogon, saro man ang nagadan dahil man sa pambabadil. Apwera sa mga insidente ng pambabadil, may naitala man na insidente ng robbery, pananaksak, pangungulog o mauling, pananakot, harassment, direct assault asin iba pa.
But it's a minimal incident na kaya naman na na Igawa ng paraan ng ating mga P N P personnel. Um, several, like yung mga naitala natin for the October thirty, may indiscriminate firing tayo in Masbate, <clears throat> and then one incident in Baao na may namatay na botante, and another incident na may na-accidenting teacher. So yun na monitor natin na although malungkot yung part na may namatay sa vehicular accident and another sa heart attack, but, um, with regards to the election proceedings, wala tayong naitalang, kumbaga, failure of election.
Puon Agosto twenty-eight hasta Oktubre thirty-one, setenta y kwatro ang naitalang nagbalgar sa election gun ban. sesenta y sais digdi ang nadakop, sesenta y dos ang nakumpiskar na firearms, twenty-two na deadly weapons, asin five fifty-one na ammunition. Mientras tanto, tulo man ang naitalang nagbalgar sa liquor ban gikan Camarines Norte asin Masbate, na padagos pang pig-iimbestigaran kan P N P.
Saya din sa part ng P N P na of all those, uh, days na sleepless nights dahil nga sa pagmumonitor ng mga kapulisan natin and even us dito sa headquarters, um, masaya kami sa turnout ng mga deployment namin tapos yung preparation. Deployment is based on the assessment din ng area. So, um, first quarter pa lang ng twenty twenty-three, meron na kaming ano, um, assessment ng mga areas na kung saan doon namin tututukan. So, kataon that time, um, nakita natin yung Libon, nakita natin yung Masbate, and somehow meron din tayo part ng Albay. But because of that assessment, na, nalagay natin yung tamang number of personnel para po magbantay ng election.
Poon Hulyo tres hasta Nobyembre katorse ang durasyon kan election period. Hulyo otso sundo Oktubre labing-walo kan ipagbawal ang pangangampanya. Oktubre labing-walo hasta kan Oktubre twenty-eight ang naging durasyon kan campaign period. Mantang kan Oktubre treinta, ginibo man ang mismong aldaw kan pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Lakbay Alalay Program kang D P W H para sa Undas, liwat na nagsikad para makapagtaong asistensya sa mga biyahero. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Nagtaltag ng personahes ang Department of Public Works and Highways sa mga pangenot na tinampo sa Bicol, iningani magtaong asistensya sa mga motorista sa obserbasyon kan undas ngunyan na aldaw. Ang lakdang parte kan sa indang Lakbay Alalay taon-taon na sarong direktiba man gikan sa indang opisina sentral. Kabale sa mga lugar na pigbuktakan nin Motorist Assistance Kiosk, ang daang Maharlika sa Barangay Busay, Daraga, Albay, nasakop kan D P W H Second District Engineering Office. Sigun sa tagapagtaram kan opisina, Oktubre treinta y uno pa kan italtag nindan sa indang mga personahes na handang magtaong asistensya sa mga biyahero po alas otso nin aga hasta alas singko nin hapon.
May naka-standby man na service vehicle na pwedeng gumuyod asin magilid kan mga mararaotan ng bihikulo sa tahaw kan tinampo bilang pag-ibitar sa mas gubot na trapiko.
Uh, annually, uh, ginagawa po ito, uh, especially uh, during uh, holidays. Uh, for example, itong uh, All Saints Day, uh, kapag Semana Santa. And uh, these are very important uh, holidays sa ating mga Filipino, no? And uh, talagang nagta-travel dyan yung uh, ating uh, mga kapamilya uh, dahil sa uh, uh, Undas. And uh, of course, they wanna see also uh, yung uh, mga puntod ng kanilang uh, mga minamahal.
Sigun sa saro sa mga ipig-deploy sa kiosk kan opisina sa Barangay Busay, hasta sa ngunyan mayo pa man sindang nanutaran na narautan ng bihikulo o kaya naman biyaherong nangaipon nin asistensya.
Nag-a-assist lang po kami kay ning ano, kay kung halimbawa may nagaunga samo, kung kung padiin ngaya sa mga arog kaining na lugar, in case of emergency po, nandyan din po kami. Tapos, sa mga nararautan po ng mga sasakyan, tutulong din po kami. Yun po ang ano namin, obheto digdi sa ano na ini.
Mientras tanto, twenty-three na Motorist Assistance Centers ang pigtaltag sa bilog na rehiyon mantang abuton sa five hundred na personahe sa nipig-deploy kan ahensya ngani magtaong asistensya sa mga motorista.
So kung makikita nyo, may mga tent po tayo dyan just in case na mayroong aksidente or any troubles, ay sila ang immediate na makakapagbigay ng action doon sa mga problema sa kalsada po natin.
Mientras tanto, naging posible ang haloy ng programa kan ahensya sa tabang kan kapulisan, Land Transportation Office asin kan lambang opisyal kan kada lokal na gobyerno sa rehiyon. Madurar ang Lakbay Alalay kan D P W H sundo sa Nobyembre dos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Smoke-free unit kang syudad ning Legazpi, maigot na nagbabantay sa pampubliko asin pribadong kamposanto, ngani na magsitar sa mga naninigarilyo. Detalye sa report ni May Arango.
Nagpatanid ang Legazpi City Smoke-Free Unit sa publiko na maigot nindang pigbabawal ang paninigarilyo sa mga pribado asin pampublikong kamposanto. Ini bilang pagprohitir sa salud kang ibang dai naninigarilyo, lalo na ang mga kaakian asin senior citizens. Sigun sa opisina, Oktubre twenty-eight kang punan ninda ang paglibot sa mga kamposanto. May mga ipigkaagman sindang tarpaulins ngani mas maimpormaran ang mga mabirisita sa kamposanto. Apwera sa sigarilyo, bawal man ang paggamit ng electronic vape o e-cigarette.
Sa mga bibisita po sa ating mga public and private cemeteries po ng Legazpi City, lalo na po yung mga dayo, mga uuwi. Uh, nagbibigay po kami ng paalala ulit na talagang mahigpit pong pinagbabawal uh, para po maiwasan natin ang penalties, mga pagbayad at um, pagiging uh, record sa, sa sarili nating mga pagkatao. Kasi po pag napailan tayo ng kaso is magiging lifetime record na po natin to.
Sa lindong kan City Ordinance Number zero zero seven two thousand nine o Unrevised Smoke-Free Ordinance kan syudad, sa first offense, papagmultahon ning kinyentos pesos ang offender na madadakop na naninigarilyo sa pampublikong lugar. un mil pesos sa second offense, mantang un mil kinyentos pesos sa third offense. Sa loob ng setenta y dos oras, dapat ining mabayadan nga ni iwas kaso. Alagad paglilinaw ni Balbin, kung pinapagmulta ang nadakop na nanigarilyo, ang e-cigarettes o vape users mayo, paliwanag niya.
Na po sa sinisita natin yung ating uh, electronic vape at uh, e-cigarette. Pero sa ngayon po, hanggang sa pagsita po muna kami kasi po yung ating uh, uh, enhanced ordinance ay hindi pa po na-approve ng Sangguniang Panlungsod. If ever po ma-approve yun next year, kasama din po yun sa i-implement natin. Pag may nakita tayong uh, vape users, automatic po ma-issue din sila, lang, sila ng uh, citation ticket.
Hasta sa ngunyan, mayo pa man na nasitar o napagmulta sa mga nagbibirisita sa Kamposanto dahil sa pagbalgar sa nasabing ordinansa. Laom kan opisina na padagos na sumunod asin maging disiplinado ang publiko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Harong sa Catanduanes, nasulo sa kasagsagan kan pirilian sa barangay. Sarong nitso sa Kamposanto sa Albay, ipigdisenyo sa sarong branding hairstyling product. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Harong sa Virac, Catanduanes, nasulo sa kasagsagan kang pirilian sa Barangay Kasudma. Uya ang report. Sa cellphone video na ini, mailing ang ginibong bucket relay kan mga residente sa sarong nasusulong harong sa Barangay Palnab del Sur, Virac, Catanduanes. Mag-alas nuwebe kasudmang aga, mailing man sa video, ang sarong pulis na iyo ang nagmamanehar ngani tulos na mapuo ang kalayo. Ang pulis sa video, iyo si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, ang tagapagtaram kang Virac P N P. Istorya niya, mantang nasa pagbantay sinda para sa barangay asin sangguniang kabataan election sa nasambit na barangay. Sarong residente subot ang nakapagpaisi sa iya dapit sa nasabing insidente, kung sa nasa two hundred metro man ang rayo kang nasulong harong sa sendang area.
Sa gabos na concerned citizen po na nag-ano po, nag-bucket relay po, and ang sindong lingkod, iyo po ang sarap po sa nagbomba duman po. Ah, uh, kung mayroon niyo po sa video, ah, uh, ano mi po so ano to, day, na day na madamay so ibang mga pagtarait po. Ta medyo ano po siya, uh, taraning-taning po so harong and light materials lang po so pinunan, and then so even po so kataning po may mga light materials po duman ng mga harong po tabi.
Makalihis ning singko minutos, nag-abot naman ang personahes kang B F P. Pasado alas diyes ning aga kang maideklara ining fire out. Sa investigasyon, nagpoon ang kalayo sa nabayang pigiinit na tubig sa kusina. Sa pagsadiring harong kang pamilya Abobos, dahilan tagibo ang kusina sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo.
Ngaman niya na ibilin duman sa aki niya na si Jennifer Abobo na saro din sa nagbabantay duman sa saindang tindahan.
Mm.
Mm.
Ngunyan, ah, ining po si Miss Jennifer Abobo, ah, napansin niya na may usok na duman sa may bandang kitchen ninda.
Mm.
Tapos yun, um, pag ano niya, is yun, nasusulot na nga so kitchen ninda. Tapos agad-agad man siyang naghagad ng tuwang sa mga kapitbahay ninda, at agaran man na nag, nag, ano man, nagbigay man ng ayuda sa mga kapitbahay at yun, ah, pag-abot ni duman, nagbabucket relay po sinda.
Katakod kang insidente, may mga pigtungkusan man ang B F P nga ni maibitaran ang mga insidente ning kasulo.
Talagang dakula pong importante po ito kasi para samuya po, yung mga residente nga po na may aram po digdi, is nagiging pong force multiplier po ng Bureau of Fire Protection. Ano? At kung habang wala pa kami, at least hindi na po makalat, so hindi na po madakol po sa apoy.
Sa datos kang opisina, ini nang ikalimang insidente ning kasulo na naitala sa saindang banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Nitso na ipigdisenyo sa sarong branding hairstyling product. Agaw pansin ngunyan sa Oas Catholic Cemetery. Istorya sa likod kang maniba-ibang disenyo kaini taon-taon. Aramon sa report ni May Arango.
Taon-taon, pigaabangan na kan publiko ang magiging disenyo kan sarong nitso sa Oas Catholic Cemetery sa Oas, Albay. Nakatuodan na kaya na kada taon may pasabog at nabaya ang pamilya kan nakalubong sa nitso na si Jose Relieve. Kan nakaaging taon, ang sarong sikat na food chain ay naging disenyo kang nitso. Ngunya na taon, sarong brand naman in hairstyling product. Istorya ni Angel Relieve, paboritong brand ini kan saiyang ama kan nabubuhay pa.
Nung namatay yung father ko, iba na talaga yung ano, um, paint niya. No, yung pintura mismo nung ano to, nung puntod niya nung two thousand eleven. So ang father ko kasi hindi naman siya yung ano to, um, superstitious na tao, hindi siya yung traditional na tao. So bale, um, ganun din na din naman kami. Sinusunod, sinunod namin yung mga gusto niya. Kaya nag-start din kami nung branding ng ano, tomb niya noong two thousand thirteen, yung mga paborito niyang mga, um, um, brand nung nabubuhay pa siya.
Taong dos mil trese kan maisipan kang magturugang nakaganin disenyo ang nitso ni Tatay Jose, na mas nagpapakosog man sa pag-iribanan nindang magturugang.
Kahit, um, gusto ko lang ano to, um, iparating din sa mga, um, mga kapwa ko anak <laughs> na, um, kahit wala na ang ating mga mahal natin sa buhay, especially our parents, so patuloy pa rin natin silang mahalin, alalahanin na, um, natin sila na, uh, yung mga ginawa nila sa atin kasi hindi, sila yung naging pundasyon natin, sila ang naging pundasyon ng ating buhay at sila ang nagbigay buhay sa atin. So patuloy natin silang mahalin at alalahanin. At especially yung may mga parents pang buhay pa, so habang buhay pa sila, ibigay natin ng one hundred percent ang pagmamahal natin sa kanila kasi ganun din sila, ganun din naman ang ginawa nila para sa atin.
Maugma man ang pamilya ni Relieve na dakulan mga nakakaapresyar sa pigigibo ninda para sa saindang ama.
Na siya ng mga tao. Nung una pa lang napapansin naman siya ng tao kasi nga kakaiba. Kasi yung traditional natin, di ba, yung mga um, to, yung mga tomb mismo ng mga uh, mahal natin sa buhay, bali pinipinturahan lang ng puti. So sa amin, naiiba kasi iba yung color, then at the same time may design. So napapansin na siya ng mga tao. So sa amin naman, okay lang. Sabi ko, okay lang nung mga una. Pero nagulat lang kami nung nag-trending na siya sa social media. So napapansin na siya pala ng tao. So doon naman, natuwa naman kami.
Taong dos mil onse kan mamaaram si Tatay Jose dahil sa atake sa puso. Para sa pamilya, maski mayo na sa kinaban ang saindang padre de pamilya, mawot nindang ipahiling man giraray ang pagtaong onra asin pagpadaba kay Tatay Jose. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Magiging kamugtakan kan panahon sa pag-obserbar kang All Saints asin All Souls Day. Aramon sa report ni Carmelo Balya.
Binisita na kasubagong hapon kan magtugang na Masbate ang puntod kan saindang ama sa Daraga Catholic Cemetery. Apwera sa pagdara nin burak, pagtirik nin kandila dai man da ninda nalingawan na mag-atang nin pangadyion para sa kalag kan saindang padre de pamilya. Pinili man ninda na mas amayan ang pagpasiring sa sementeryo dahil syertong mas maruso da ang tawo ngunyan na banggi. Apwera kaini, hassle man ang paburubagong kamugtakan kan panahon.
Mas maray ang arog kaining atab pa. Ta kung mamaya maulan, mas mahirap.
Abiso kan PAGASA lalo na sa mga mabirisita sa Kamposanto ngunyan, magbalon nin panangga sa uran dahil sa tsansa kan kalat-kalat na pag-uuran partikularmente sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur asin Sorsogon na epekto kan shear line.
Generally fair weather, posibleng may pag-uran kita. Sa ibang lugar, posible naman na sa ibang lugar, uh, may pag-uran. Yan ang inaapod tang isolated rain showers.
Apwera kan shear line, nakakaapekto man ang pigbabantayan na low pressure area kan PAGASA na namataan four hundred seventy kilometro sa sirangan kan Virac, Catanduanes. Alagad maluya man ang tsansa na mabilog ini bilang tropical cyclone.
Igwa kita, possible, dahil ngunyan mainit, ano, compare kasuhapon na medyo mauran talaga, uh, medyo improving kita uh, ngunyan, and then uh, hanggang sa aga, and most probably by November three improving.
Sa Albay, twenty-five sundo twenty-eight sentigrado naman ang magiging temperatura. Mayo man na nakabanderang gale warning sa kadagatan na sakop kan rehiyon. Alagad bentahe man giraray ang pagtagaingat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Simbahang Katoliko, pigpaliwanag ang mawot sabihon kan pagpapamati asin pagsanib subot ning mararaot na espiritu na nagdadara ning katatakutan sa tawo. Uyang report.
Sa pagkagat ning kadukluman, an porsyon na ini harani sa Kamposanto kan Barangay Bunga, Bacacay, Albay. Nagdadara ning katatakutan lalo na sa mga napapaagi sa lugar. May mga oro istorya kaya na may nagpapahiling digding White Lady, San Telmo, asin nakabalagbag pa ang kabaong sa gilid tinampo. Saro subot sa makakapagpatotoo kan mga hakahakang ini, ang tugang kang singkwenta y otso anyos na si Tatay Efren. Istorya ni Tatay Efren, kan minsan napaagi sa nasambit na lugar ang saiyang tugang. Bigla na sa nasubot ining pinahilingan ning kabaong. Kaya tuyong namamasada asin napapaagi siya sa lugar. Dai niya nanggad maibitaran na panggirabuhan.
Masarap pro tricycle digday. Nakahiling kanya.
Duwang pasahero, sir.
Pasahero na nakahiling, bako mas driver.
Ano daw pakasabi? Pasahero.
Iyo nga dito, nagkukusan sa duwang pasahero. Pigtapik so driver. Kaya kuya ko may babae. White din yan. Nag-ik na nga sa duwa. Pag-abutig dito, ayun ang mga istorya.
Paliwanag ni Reverend Father Frederick Naga, na saro sa pioneer kang Roman Catholic Diocese of Legazpi Office of Exorcism, ang mga nagpapamating ini, bakong kalag ning tawo, kundi mararaot na espiritu.
Kung anong nagpapahiling na elementals, these are all evil spirits. Okay. Their purpose, takuton kita. Okay. And then to harm us. Ang demonyo may apat na bagay na ginigibo sa satuya, tangani kitang i-harm. Enot, ang pinakapaborito na is to tempt us to commit sins, temptation. But there are three. The oppression, obsession, and possession. Ining pangtulong ini ang pinakamasakit, yung sanib minalaog sa uh, lawas kan tawo. Kadua, may mga nagpapahiling since ngunyan maraninaan inatapod tang All Souls Day. Ini po nagpahiling, naghahagad kan satuyang pamibi. Ining mga kalag sa purgatorio. But with God's permission, dai po nagpapahiling na kalag na takuton kita.
Taong dos mil dose, kan punan niya ang pagpapahali kan mga mararaot na espiritu na nagsasapi sa mga tawo. Sabi niya, kadaklan sa mga pigpapahilingan asin pigsasapian, iyo an may mga pigaapod na third eye, may maluluyang buot, asin an mga may maluyang pagtubod sa mahal na Diyos.
Uh, sa kuya po, uh, talagang delikado in a sense na siyempre sulawas na narara, na nagkukuya. Eh, and pwedeng magkausa po ki uh, helang sa lawas. Then ikaduwa, pwedeng mag-lead sa death. Pero hindi pa man ako na-encounter na nag-lead sa death. Okay, because sometimes it is God's permission naman na mag-result sa death. Pero ang pinakamakakuha dyan is na-harm ang tao. Minalaog, so sisay man ang gusto magprakurahaw dyan, sisay man ang gusto magpara-move dyan. Because pagkatapos kan uh, sanib, pag na-relieve na, nawara na, ang nangyayari po, makulugon ang lawas, maluluya.
So, and then so takot, so trauma. So, usually yan ang nangyayari. Diyos ang padagos na magantabay because ang Diyos maherakon asin mamomoton. Asin yaon ang padagos sa pagbukan grasya, dai ta pagsayangon ini.
Abiso kan padi, nungka magpasakop sa mga kulto, ang pinakaimportante sa gabos, iyo an pakusugon pirmi ang pagsarig sa Diyos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol, singkwenta y kwatro aldaw na sana. Pasko na, ako si Nomer Corporal. Salamat!